Hello mga palangga, nagbabalik na naman ang Fair Lady Maharlika at araw-araw nga natin boljakin itong mga hinayupak na ito, si TULFO, si PIMENTEL, si Robles at ang uh, sarswela na naganap kanina dyan sa uh, Senado kung saan nagpahiring na naman tong si TULFO dito sa kanyang uh, drama-drama. Bakit drama-drama mga palangga? Diba? Nung nakaraang linggo, mga nakaraang araw, na bida-bidahan na naman si TULFO na kesyo may uh, nananalo o may nanalo ng twenty times sa loob ng isang buwan, mayroong ten times, okay. So kanina, uh, pinag-usapan doon sa hearing. Actually, nakakasuka. Putangin ng mafia na ito. Mafia na po talaga ang loto at ang gobyerno. Kaya ang uh, title ng ano natin, ninety million ang tinaya sa loto ni Liza Smugs. Okay. Napanood niyo ba yung hearing? Actually, di ko natapos ng buo, pero pinakinggan ko lang yung mga mahalagang dapat nating boljakin, mga kababayan. So, uh, unang-una, ang gusto ko nga pag-usapan yung ninety million pesos. Imagine niyo mga kababayan, may isang tao, okay, na, na magmamay-ari daw ng three, ng uh, tatlong outlet. Ayon doon sa hearing, na tumaya ng isang bagsakan, isang bagsakan sa three outlets ng ninety million pesos. Okay? Tumaya. Di ba tayo pag tumataya kayo ng loto, sampung piso lang, twenty pesos, or thirty pesos dyan sa Pilipinas. Dito, one dollar, two dollars sa amin. Alright? Mga kababayan, dapat na talagang, alam mo, dapat na talagang mawala itong mga buwakan ng inang ito. Sino, okay, ang gunggong na tataya na i-invest, na itataya ang ninety million pesos niya kung hindi siya siguradong mananalo siya. Okay? Kung may ninety million ka, unless na ikaw ay mafia, kung yung perang yan, hindi mo itataya yan sa totoong kwento ng buhay, ang ninety million mo, mga kababayan. Okay. Ang ninety million pesos mo sa isang, sa isang draw. Imagine naman tumaya daw ng ninety million at nanalo ng what? At before that, doon sa hearing, uh, one hundred forty, okay, one hundred forty million lang supposedly ang papanalunan. But like two days before, ay dinagdagan ng five hundred million ang pot money.
So talagang mafiyang-mafia ito. Doon na lang sa sinasabi ni uh, Robles doon, ng buwaka ng inang hinayupak ng mafia, nakasabwat ni Liza, at doon sa kanyang uh, assistant, okay, yung assistant niya doon, pangalan ng Casas na yun, Casas, mga palangga, na talagang may tumaya ng ninety million, thirty million each outlet. Hindi ba ba kayo magsasalita, mga kababayan? Putang ina ng gobyerno ni Kuting ni Liza. Sino ang matino? May matino ba? Tataya ka sa sugal ng ninety million? At sa loto, ninety million? Isang bolahan, ninety million? Kung hindi ka siguradong panalo ka. And again, ito po ay mga gawa-gawa lang. Kasi kung talagang thorough investigation ang ginagawa ni Tulfo, ni Pimentel, doon, ano doon si General Bato, wala ring silbi. Wala kayong silbi, mga buwaka ng ina nyo. Ayaw nyo pa, ayaw nyo gamitin yung, well, yung utak nyo, it's not utak eh. Kasabwat na kasi kayo eh. Ikaw Tulfo eh, kasabwat ka, ikaw Pimentel. Sabi ko nga eh, nag-backdoor na yan. Mga kababayan, yung investigasyon na yon walang kakwenta-kwenta. Kasi kung ako ang nandoon na mag-iimbestiga, sino yung thirty, sino yung pumusta ng ninety million na yon? Ipatawag, sino yung taong yon? Bakit yung mga nagki-claim doon may coding? Person A, B, C, D, E, F, G. Pwede ba yon? Naisulat mo ang nag-claim o nanalo si person A? John Doe? Ngayon mga kababayan, sa hindi nakanood, lumabas doon sa hearing na may isang tao daw na tumaya ng thirty milyones sa tatlong outlet. So total of ninety million at nanalo ng six hundred forty million pesos. Sabi ko, kung ako nandoon, piniga ko ang buwaka ng inang Robles na yung putang inang yan. Lahat sila doon pipigain mo kung talagang si Tulfo, si Pimentel at lahat ng ito, lahat ng mga nandoon ay para sa katotohanan. Napakadali lang hulihin. Oh my God. Kaya niyo pa ba? Tapusin na natin itong mga hayop na to. Ipatawag, sino tong tarpulano na to? Sino tong taong ito na pumusta ng ninety million?
Eh, baka kapatid ni Liza o si Liza mismo. Or hindi, walang tataya. Paano itin... Ang tanong doon, paano, ano ang uh, mode ng pagtaya? Credit card? Eh, hindi naman pwede credit card, di ba? Dito sa Amerika, hindi ka pwede tumaya sa loto ng credit card. Cash lang. Di ba? Paano binitbit ng tumaya ng total of ninety million yung pera? Nasa bag ba? Paano ba? Nasa kotse ba? Isang bulto, paldo-paldo? Nakamaleta ba? Putang ina, loko, binababoy na kayo mga palangga, mga kababayan. Ginagawa kayong walang utak ng mga hinayupak na itong mga senador nyo. At si Robles at itong gobyernong ito. Paano binitbit yung ninety million sa isang bulahan lang sa tatlong outlet? At saan yung outlet na yon? Bakit hindi ipinakita ni Pimentel, ni Tulfo, putang ina ng dalawang yan, kung saan lugar tumaya? Ganyan talaga kayo kabobo, nagbububuhan lang kayo kasi bayad na kayo, mga hinayupak kayo. Yes, my Perez, cash lang. So, yung nagtaya na yon, ano, kinaray-karay, kinaray-karay yung thirty million? Ilang maleta yung thirty million? Dalawang maleta? At sino itong taong itong nanalo? Bakit person A, B, C, D, E, F, G? See? At sinong, kung, kung, pag, kung pagbabasehan natin yung uh, normal na pag-iisip ng tao, sinong buang o bangag o may saltik ang tataya ay pupusta ang ninety million niya? Or unless uh, pwede ngang galing sa uh, droga yung pera or something. Pero ito'y kasinungalingan. Ang tumaya ng ninety million, ang nanalo si Robles at si Liza lang ang nanalo dito. Mismo sa bunganga ni Liza ang kanyang greetings ay sama-sama tayong maging milyonaryo. Sabi ni P- Pinoy Pan Fanny May, Cha, teka, na, na sold out po ang number, bakit tatlong outlet lang? lang? I, well, I don't know how many uh, winning combination, pero ang paliwanag doon sa uh, ano palangga, sa hearing nila, may isang tao na tumaya na gumastos ng ninety million. Tapos tatlong outlet ang kanyang tinayan. Ni hindi nga nila maipakita sa taong bayan ano-anong outlet sa ang region one, two, three, four, five ba? Wala, ginagago lang kayo. Tapos nanalo ng five hundred. Tapos ngayon, mga kababayan, hindi nila ma- maipakita kung sino yung nga yung nanalo. Hindi nga, you know, it, for protection daw. Anong kaputahan protection? This, hindi pwede i-disclose. So, ibig sabihin, wala naman talagang nananalo na totoong nananalo. Sila-sila ang nananalo. So, nagtatago sila doon, nagkukubli sila doon sa dis, na, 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 dapat hindi disclose yung mga nanalo kasi protektahan nila yung buhay or yung uh, security chuchu-chuchu.
See? Anong ka ba po? Ano, ano? Dapat na mawakasan itong mga buwakan ng inang to. Nako, military, men and women in uniform. Kailangan nyo nang tapusin ang problema. Kayo na ang tumapos. Harap-harapang binababoy na kayong lahat. Iniinsulto kayo lahat ng Pilipino. Saan ka makakita na tumaya ng one time, big time, ninety million, gumastos siya? Kasi gusto niya manalo ng six hundred million. Ish, sige, pagpalagay na natin na totoo may na tumaya ng ninety million. Nakasabwat ni Liza at ni Kuting. Ay, yan, ni Kuting at ni Mel Robles, sila-sila yan. Buang ka ba? ninety million ipupusta mo? ninety million ka? ninety million na yan? Doon pa lang ginagago na tayo, mga kababayan. Tapos hindi ma-reveal ang pangalan. Tapos may, you know, hindi pa ang, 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 uh, well, let's talk about later doon sa two hundred twenty-five K naman na pinanalo doon sa yung three D Lotto ba yun? Nakaka-, nakaka-stress na dapat na wakasan itong mga buwakan ng jutang jenis, mga demonyong salot, mga taksil, mga hinayupak. Araw-araw niloloko ang Pilipino. Sino sa inyo dito? Okay? Na maniniwala na ninety million itataya mo sa isang numero lang o sa ibang, ano, not isang numero, iba't ibang numero, ibang iba't winning combination. Sino? Only in the Philippines. Kasi mafia, sindikato ang nagpapatakbo sa Lotto, si Liza ang nagpapatakbo at si Robles at si Marcos Junior sila. Binababoy na ang Pilipino harap-harapan, ginagago na kayong lahat. ninety million itataya mo sa Lotto, isang, nami, ah, isang tayaan lang. Anong kaputang inahan yan? Ha? Anong pinagloloko nyo, Raffy Tulfo? Ah, ikaw, gago ka? Gago kayong dalawa ni Pimentel, mga puki ng... Hindi pa kayo nategi kasama ni Liza. Tapos, anong sabi nyo? Nan- naniniwala, naniniwala kayo kay uh, Robles? All of a sudden, naniniwala ka, Tulfo? Doon sa explanation? Doon sa four hundred thirty, uh, what? Doon sa mga claimant na understandable daw, na yung mga claimant na from uh, far-flung areas, doon sa mga kabulubundukan. Kaya yung taya, yung ano nila, yung panalo nila, ini-endorse nila doon sa mga uh, agent na sila na lang ang kukuha ng winning money nila. I'll talk about that later. Dito muna ako sa ninety million, uh, ano na to. Ano to sabi ng ano? Bal- tignan ko lang tong balita. Ito, Inquirer. Hmm. Demon title, ang heading, headline nila. Lawmaker questions absence of teen of lottery winners. Kita mo yung uh, mga title? Walang kakwenta-kwenta. Imbis na ipakita dito, no, ang ang, ang uh, lawmaker ay kasabwat or kaduda-duda dahil may tumaya ng ninety million sa isang bagsakan, sa isang bola lang, pero wala, list niya. Well, well known na ang mainstream media ay uh, mga kasabwat na yan ni Liza Ahas. Pinatahimik ng mga putang ina.
Oh. Ngayon, mga kababayan, ano tong mga... Actually, dito pala sa Inquirer na to, hindi niya binalita yung tungkol sa what? Yung tungkol sa ninety million na tumaya sa three outlets. Ang, ang ibinalita lang niya dito, yung tungkol sa T I N number, okay? Na walang T I N number yung mga nag-claim ng kanilang panalo. Okay, basahin natin. O, sabi ni Tulfo, ang daming multiple winners na walang T I N number at based po sa record ng P C S O, libo-libo pa ang nananalong bettors pero hindi tumutugma. Okay? Yun sabi pa niya. At uh, ito pa, yun yung sinasabi kong lotto agent, oh, sa ang paliwanag ni Robles naman, yung sinasabi ko kong agent na pinakikiusapan ng kanyang ang, ng kanyang bettors, and definitely when he goes to the branch kasi ten thousand and below kaya below kaya kaya po yan ng outlet ibigay daw yung ten thousand na panalo. And above up to three hundred thousand, ten thousand and above to three hundred thousand pesos has to go to the branch. Eh, ang branch po normally ay nasa Kapitolyo. Yung, uh, so kung nasa malayo, kung, kung malayo ka lugar, ang logical and practical ways, itutok doon sa suki mo na pakisabay naman ito. Putang inan to, maniwala kayo dito? Alright? O, tapusin ko lang itong basa. Okay, ang sabi naman ng B I R, may instances na i-check namin kung meron pong T I N. Kas, kaso po, napansin po namin minsan wala nga pong T I N. Sinasubmit si P C S O. And then, nung dinouble check po namin, ay meron naman po palang T I N yung individual. Okay? O, ano pa dito? Actually, walang kwentang balita. I will explain it to you. Mga kababayan, okay, bago ako mag-move on, dito sa nanalo ng buwan-buwan, August, September, October, November, December, January, buwan-buwan, hanggang ngayon nananalo. Okay? Ng two hundred twenty-five thousand, same amount every, every month at twenty times na nanalo. twenty times, ten times sa loob ng isang buwan. Suga pa ang mga nasa gobyerno, wala na, wala na talaga tayong pag-maasahan, sabi ni Ping Dayok. Kaya nga kailangan niyong kumilos, mga kababayan, nananawagan ako sa inyo na mag-peaceful assembly tayo. Very, very soon, babalik na po ang, ang rally ng K O J C, ng iba pang mga religious group leaders, kayong mga Katoliko, kayong mga I N C, kayong mga born again, usapin natin lahat ito. Hindi dapat tayo mag-away-away na dapat hindi tayo makasama kasi nag-lead ang mga K O J C. Kayo lahat, lahat tayo mga kababayan.
Madali lang huliin, ba, madali lang huliin kung sino yung tumaya ng ninety million. Bakit naka-anonymous? Bakit ayaw ipakita ni Tulfo, ni ayaw karay-karayin ni Pimentel? Kasi nga, ayon sa ating informant, bayad na yung buwaka ng inang dalawa ni Liza at ni Robles. Kaya wala nang tapang si Tulfo. Wala nang angas. Kasi what? Imagine mo, four hundred thirty-three winners. Nangingi si itong Senado, itong si Tulfo, ng uh, explanation bakit may four hundred thirty-three winners. Based on sa hearing kanina, wala pang sinasubmit ilang buwan na naka, na, uh, nakalipas. Wala pang sinasubmit si Robles, si Langka, yung putang inang kawatan na yan, na explanation ko bakit may four hundred thirty-three winners. Pero si Pimentel ay nag-agree na, pa, na posible na may, nang, may na, you know, na pwedeng manalo ng, you know, four hundred thirty-three winners sabay-sabay. Yun ang mga kababayan. Harap-harapan tayong binababoy. Ginagago na kayo. Putang ina, anong gobyerno ito? Anong, anong klaseng gobyerno ito? Mafia, sindikato. Ang sabi ni Tulfo, magpapaforensic siya. Mga kababayan, hindi nila walang, hindi, hindi inimbita ni Tulfo, ni Pimentel, kung sino itong ninety, nagpumusta ng ninety million. Wala. Ang nananalo si Marcos Junior, si Liza, si Taning Pinoy, si Taning yung hayop na yan, si uh, Robles, sila-sila. Binababoy kayo ng tao ng mga putang inang itong buwaka ng Genemes na hindi pa kunin ni Satanas para magkakasama na sila. See? ninety million itinaya daw ng isang tao. Si Liza ang tumaya. Walang tinaya yung hayop na hindi maglalabas ng pera yan. Dahil kumukubra na yung buwaka ng inang yan. Dapat na silang kalusin. Pinaggagago kayo? Hello, Solid Marley ka na ko, palangga. Jersey Vlog, Jersey Boys, thank you. Pinagluloko na Pilipino, kaya sabi ko, men and women in uniform, dif- police, uh, doktor ka man, nurse ka man, teacher ka man, papayag ba kayo na ginagago kayo ng inyong gobyerno, mga palangga? Hmm. Payag ba kayo ng, ng ganito ginagawa sa inyo? Pinagloloko kayo? ninety million? May tumaya ng ninety million? Tapos hindi nila tinawag kung sino yung taong yung ninety million? Napakadali lang imbestigahan nun. Sino itong taong to? Ipatawag mo. Ayaw nila ipatawag kasi sila-sila. Kasi mafia. At wala naman talagang tumaya ng ninety million kasi sila-sila lang. Sabi nga ni Liza, babasama-sama tayong maging milyonaryo. Sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo.
Kayo, minimension ko kayo lahat. Lahat ng religious group, religious group, ano man ang relihiyon ninyo, you have to speak up. Hindi dapat magkaroon ng kompetensya ang mga religious institu-, uh, well, congregation. Kasi may mga may mga nakarating sa akin na yung ibang mga religious group ayaw, parang nag, nagkikipag-compete sa K O J C, not really compete, no? Parang uh, nag-hesitant sila na umattend dahil nga ang unang nag, uh, nag-voice out yung K O J C kay Pastor Quiboloy. Mga kababayan, mga palangga, mga, my friends from I N C, my relatives and friends from I N C, my Muslim friends, my Muslim brothers, sisters, my born-again Christians family, and you know, lahat naman ako may dugo, iba-iba kasi eh. Tayo, iba-ibang religion. It's not about Pastor Quiboloy anymore. It's not K O J C. It's about your rights. It's about your future. It just so happened Pastor Quiboloy is fighting for his right. And if you don't want to fight for your rights, mga palangga, hindi naman si Pastor Quiboloy ang maapektuhan eh. Do you think? Pag hindi kayo nagsalita, atikom ang bibig ninyo, mga Katoliko, mga pare. Sa tingin niyo ba, pag hindi kayo nagsalita, maapektuhan si Pastor Quiboloy? Hindi niyo to laban. Si Pastor Quiboloy, isang personalidad lamang. Okay, na binigipit. Ang nilalaban niya, sarili niya at yung karap- karapatan ng, ng taong bayan, ng kanyang mga, not only ng, ng kanyang members, but the whole, you know, the whole Philippines. So, hindi dapat kayo magdalawang isip na hindi kayo makiki-attend, hindi kayo sasama sa boses namin. Ako ba, member ng K O J C? Hindi. Tignan niyo ako. May bounty ang ulo. Pag nakita ako, nasalubong ako ng mga uh, hitman ni Liza, gugurgurin ako. At hindi ako nakipaglaban dahil kay Pastor o sa K O J C. Kasi si Pastor ngayon lang ginipit yan. twenty twenty-two ako nakipaglaban na because of you. Dahil sa bansang Pilipinas na lupang tinubuan ko. So kung maghati-hati tayo, maghiwalay-hiwalay tayo dahil nauna si K O J C, ganyan. Actually, hindi sila ang nauna. Hakbang ng Maisug. In Davao and in Cebu. This is for your future. This is, forget about Pastor Quiboloy. And Pastor is seventy plus na, no?
Actually, hindi na yan nag-aalala sa kanya. Natikman niya na yung buhay, you know, na marami na rin naman siya na paaral, na tulungan and everything. I think he is accomplished man already. This is about you, your future. Ano man ang religious practice mo. Mga kababayan, ito, balik ako. Imagine niyo dun sa Jutang Ginemes na hearing na yon. Yun nga, nanalo, buwan, August, September, buwan-buwan may nananalo, twenty times, ten times. Na ang uh, tinayan daw is yung three D Lotto, tatlong numero yun, di ba? three D Lotto. So, ang, tay ang taya lang daw noon is sampung piso, ang pinaka-maximum na pwede mong tamaan is four thousand five hundred pesos. Sa case, nung pinag-usapan nila, ang tinataya ng isang tao, maximum bet, which is five hundred pesos. I'm not sure if that is maximum bet. Okay? Let's say five hundred pesos. Okay? So, five hundred pesos times four times four thousand five hundred na maximum winning is total of two hundred twenty-five thousand pesos. So, may tao, may isang tarpulano na si Liza Ahas Marcos, siya, dahil sa lahat ito, mga kababayan. Tumaya ng Agosto, eh, you know, baka hindi lang nasilip, baka yung twenty twenty-two hindi pa nasilip ni Tulfo. Kasi ayaw niyang silipin. Okay, paliwanag ko. Si Liza Marcos, siya ang example natin. Okay? Ay tumaya ng maximum bet sa three D game o three D Lotto daw na five hundred pesos. five hundred pesos buwan-buwan at ilan ang tinaya niya kung twenty times siya nanalo sa isang numero. Sinong buwang natataya ka? Ito, logical ba ka mo? Sinong buwang ang tataya sa isang numero ng twenty times? one, two, three, kunyari ang tatayan mo. Kung gusto mong manalo, sigurado ka ba na one, two, three ang manalo? Siyempre, tataya ka sa four, five, three. Kung tat-, tat-, let's say, three numbers ang pagpipilian. Kasi ako tumataya ko ng lotto dito eh. Iba-ibang number ang tinataya ko. Tumataya ako, pag tumataya ako ng Powerball, two pesos, two dollars dito eh. Tumataya ako ng sampung, sampung dolyar. Okay? Sampung, two, so five, five combinations. Iba-iba yan. So, ibig sabihin, mga kababayan, para kung hindi lumabas yung first winning, uh, first combination ko, may chance pa ako ng apat pa na winning, na, not winning, apat na combination. So, ganun ang logic. Hindi ka tataya na uubusin mo yung, uh, what's that, five hundred pesos sa isang numero. Okay, one, two, three. Okay, one, two, three na kunyari na uh, combination. Tinayan niya ng five hundred pesos kasi is it maximum bet five hundred pesos, mga palangga?